Ayan, statwa ni General Douglas MacArthur. Meron pala dito, no? Hagdan. Sasama na to sa ano, Pasig River Esplanade. Ayan, yung mga ano dyan, yung mga burak na lumabas. Inaayos na to ng MMDA. Ayan. Dahil pa mga basura dun. Yung itim. Ayan. Dahil nga nag-ano doon, no, na naiipon yung mga tubig. Ayan. Ayan, oh, meron kalsada, oh. Tapos meron ng dati pang parke. Parang ano kaya ito, no? Suporta, no? Ito. Pampatibay din, ano? Oo. Pero doon, mga bato. Hindi siya, ano eh, mga poste, mga pilote. Dito, tayo mga street dwellers. Ayan. Sa ano na to, gilid ng Liwasang Bonifacio. Magandang araw po uli sa inyo. Nandito uli tayo sa Pasig River Esplanade Phase 3. Ayan. Tingnan uli natin dito yung ginagawa. Ayan. May nag-i-inspect pa dun. Pwede rin ganito yung nilagay sa ano, sa Jones Bridge. Ayan. Mas maano na to, mas magaganda na. Ayun, pinailawan na to. May ano dito, may LED sa Gedli. Yan, dito. Meron eh. Yan, wala namang amoy. Saka kakaunti lang ang mga basura. Yan, wala mga naglilinis. Walang dredging. Yung mga lumutang ng mga ano, mga patay na isda. Ito yung ginagawa. Yan. Parang ano kaya ito, no? Suporta, no? Ito. Pampatibay din, ano? Oo. Pero doon, mga bato. Hindi siya, ano eh, mga poste, mga pilote. Ayan, oh.
Naayos pa doon. Tama, ano nga to? Pampatibay, suporta dito sa Esplanade. Ayan. Hanggang dito lang. Ayan, wala na. Ayan, wala na dyan. Ang daming mga basura. Saka mga water hyacinths. Paiba-iba pa rin talaga, ano. Ayan. Mga bato na doon. Ayan. Tara, puntahan natin yung next phase doon sa MacArthur Bridge. Sayang to, hindi siya ginawang granite itong hawakan. Yan. Ano lang siya, semento lang. Saka hindi siya prefab. Kaya yung iba alon-alon. Ayun. Wala masyado namamasyal. Mainit. Tingnan natin mga agencies na nagsama-sama para dito sa Pasig River Esplanade. Pasig, bigyang buhay muli. Bagong Pilipinas. Interagency Council for the Pasig River Urban Development. Yun, ganyan karami. Para lang mapaganda tong Esplanade. Yan. Laki kasi ano to eh, proyekto. Grabe. Napakagandang alternatibong ano nito, daan nito. Gusto mo magpunta ng Intramuros, Divisoria, Quiapo, kahit hanggang Roxas Boulevard. Ayan. Kung gusto mo rin magpunta ng Rockwell, pwede. Sa Makati, C5, EDSA, hanggang dun sa Taytay Rizal. Sayang ano pa lang, ano, lagpas pa lang ng 1 kilometro ito nagagawa. Ayan. Nalinis na yung Esplanade. Wala na mga basura. Yun, wala na rin yung ano, yung mga stalls dito.
Ayan. Meron akong video na nakita. Vancouver sa Canada. Ganito kalalawak yung mga ano nila, mga esplanade. Meron din silang ganito. Ayan, mga bricks ang inilagay, mga granite. Mas mga ano pa nga eh, mga malalaki pa. Kaya mas magandang tingnan. Tapos yung mga kalsada, kakaunti lang ang mga ano, mga sasakyan. Meron mga electric na mga bus na nagdadaan. Meron pang articulated na bus. Ayan. Yun lang halos ang ano nila, transportation, bus, bisikleta, mga kaunti lang ano, mga sasakyan. Kaya hindi masyadong matraffic. Meron pa rin ano sa kanila, mga kawad ng kuryente dahil sa electric bus. Saka yung mga pedestrian crossing, ano lang, mga linya lang. Tapos hindi pa nagmamadali yung mga tao na tumawid. Grabe, no? Mas ano sila, mas relax na maglakad saka tumawid. Hindi katulad dito, napakarami mga sasakyan. Doon maano na, makinis na. Ayan, buti na lang walang mga graffitis. Ayan. Plaza Mexico. Ito yun. Kinis na rin. Wala namang mga sulat. Ayan. Hindi pa na pipinturahan. Ayun. Plaza Mexico. Daanan na muna natin to. Ganda na, no? Ayun. Hindi ka na matitisod. Ano na. Dire-diretso na yung lakad. Ganda, di ba? Ayan. Malinis dito. Nasalag yung mga water hyacinths. Ayan, hindi naman mabaho. Hindi naman masangsang.
Ayun, doon na lumiliko yung mga sasakyan. Hanggang dito to dati. Yan. Hanggang doon. Kalsada yan dati. Riverside Drive. Baka naman pwedeng i-apply na to sa lahat ng mga sidewalk sa atin, ano? Yan, landscape. Ayan, mga pavers para maganda. Diba, mga kabayan? Ito, meron pang parte na hindi pa natapos. Ayan. Nakakadaan pa dati dito. Ay, may basura ngayon. Ayan, hindi na natapos dito. Ayan, oh. Puro mga ano to, plastic bottle ng mineral water, mga styro. Ayan. Pero walang mga water hyacinths. Nagkakaroon pa rin talaga, ano. Ito na yung dulo. Ayan. Ayan, yung mga ano pa, mga ano to, mga kadugtong to ng mga ano, ng mga poste. Ayan. Wala pa dito. Hindi pa nagsisimula. Ayan. Ayan na yung MacArthur Bridge. Ayan, dito maglalagay ng Pasig River Esplanade. Bagong phase. Ayun. Magkakaroon na dyan. Ayan, quarters ng mga workers. Ayan. Ito, matagal na to. Nandito. Crane. Ayun. Maglalagay siguro ng ano dito, no, ng hagdan sa MacArthur Bridge. Ayan. Eh, LRT1. Ayan. Meron ano doon, no? Eskwela na Piatti University. Ayun. Tapos sa kaliwa ano na, Carriedo na. Ayan. Santa Cruz.
Maganda na talaga yung kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Pero meron pa rin mga basura talaga dahil nga may mga bahay pa sa gilid ng Ilog Pasig. Nilagpasan lang natin ng Manila Post Office. Tignan natin. Ayan. Dito, kita yung mga street dwellers. Ayan. Sa ano na to, gilid ng Liwasang Bonifacio. Ayan. Ano to? Parke. Ayun, nandun yung fountain. Dami. Hindi pa to na ano, na nare-redevelop. Ayan. Ayun na ang ano, Metropolitan Theater. Ayun. Magkalapit lang ano, no, ang MacArthur Bridge at Quezon Bridge. Ayan na. Quezon Bridge na yan. Ito yung inokupahan ng mga ano, ng mga street dwellers. Ito may ano na, may bakod na. Meron pa lang ano dito, mga provincial bus. Ayan, papunta ng Calamba, oh. Alabang. Terminal pala ng ano dyan, no, ng bus. Ayan. Ito pa, hindi pa nare-redevelop. Gilid na to ng ano, ng MacArthur Bridge. Dami mga ano dito, mga street dwellers. Sarado dito, oh, mga kabayan, oh. Hindi ka pwede makapunta na MacArthur Bridge. Ayan. Dito ay maraming mga street dwellers. Ayun. Ay ano pa, oh, kalesa.
Ayan. Yun tayo dati nag-update. Ayan, statwa ni General Douglas MacArthur. Meron pala dito, no? Hagdan. Masasama na to sa Pasig River Esplanade. Ayan, Lawton. Ando ng Quezon Bridge. Yun eh. Papunta siya ng direksyon ng Manila City Hall, Roxas Boulevard at Manila Bay. Ando ng Manila Bay, Roxas Boulevard. Ito yung kalsada, pero sarado na to. Ito ay papunta ng ilalim ng MacArthur Bridge sa Riverside Drive. Ayan. Hindi na siya nagagamit. Grabe, gaganda na rin dito, no, mga kabayan. Ayan, sa tabi ng Quezon Bridge, ayan, merong Lawton Ferry Station. Ayan, dito yung daan. May sarili siyang daanan. Tapos nandun yung terminal ng bus. Ito, yung pathway papunta sa ferry station ng Lawton. Ayun, may tutulong. Ito na, oh. Quezon Bridge na to. Andito yung lagi mapanghe. Ayan. Dito na ulit tayo sa MacArthur Bridge. Ayan. Bakanteng ano pa. Lupa. Ayan yung kalsada. May kabayo pa doon. Kalesa. Luma-luma na yan, oh. MacArthur Bridge. Ayan. Grabe. MacArthur. Ang dumi siguro dati dito, no, mga kabayan. Ayan, may mga ano na, mga MMDA na nakapwesto dito. Ayan, MacArthur. Eh, yung mga ano doon, yung mga burak na lumabas. Inaayos na to ng MMDA. Ayan. Dahil pa mga basura doon.
Yung itim. Yan. Dahil nga nag-ano doon, no, na naiipon yung mga tubig. Ayan. Ayan, oh, merong kalsada, oh. Tapos meron ng dati pang parke, Linear Park. Ayun. Ito, matagal ko na nakikita to. LRT1. Ayan, yung barge. Tapos, hindi na mag-uumpisa Pasig River Esplanade. Ayan. Sana maumpisa na agad dito, mga kabayan, para gumanda na tong lugar na to. Ayun, yung papuntang Arroceros Forest Park at Ayala Bridge. Ayan, yung mga ano dun, no, yung mga bahay doon sa gilid. Ayan. Ito, magtutusok ng mga pilote. Bagong Esplanade. Yun pa, sa kabila pa. Ang laki namin dito ng letra ng ano, ng FEATI University. At pupuntahan niya ng mga ano, mga palaboy. Ayan, yung tulay na yan. Nakakatulay sila dyan. Ang ganda, oh. Ayan. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood at pagsuporta sa aming channel. Ayan. Eh, side na to na Santa Cruz. Ayan. Saka ano na rin, Carlos Palanca Street, Carriedo.